So yun, good morning. Gandang oras mga kabayani, mga kasowe natin to. Day three na natin mga kabayani. Day three na, ikatlong araw ng ating paggawa. At uh, ito nga mga kabayani, muli na namang mapapalaban ang ating mga tropa sa malupitang trabaho. Ganyan talaga mga kabayani. Yun naman talaga ang pinunta namin dito. Hanap buhay, pero may sweldo. Oh, mahirap lang mamaya. Ay, good morning!
Good morning, good morning sa Bacolod.
Yan, good morning sa mga taga Bacolod. Good morning. At ayan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan oh, good morning kay Chong Shelo. Good morning. Yan, good morning din sa misis niya. Good morning. At good morning kay Abe Chong Edwin. Good morning. Aywa.
Alam ba gawa niya, kaya ganyan ah.
You know? At good morning din kay Dandan.
Malapit na masira ulo niya.
Yun. Ay, good morning kay Tropa.
Malapit na masira ulo niya, kaya ganyan niya.
You know? Shout out sa second floor. At kay Chong Nelson. You know, at shout out sa lahat.
Alex.
At you know, shout out kay Chong Iner. Ay, Chong Sani, shout out sa inyo. Good morning, good morning. At kay Tropa yan ah. You know, ang gwapo niyan. <laughs> Well, ayun o, you know, babay muna dyan, Romeo. Babay muna, oy. Asa na ba yan? Elmer. Ba, tulog pa, mga tulog pa. Kasi mga kabayani, sa totoo lang, hindi naman pa lahat kami full force. Kasi, di ba, may rules and regulation dito. No medical, no work. Kailangan mag-medical muna tayo mga kabayani, kaya hindi pa kami full force. Bali, ito. Bali ano, twenty pa lang kami tumitira doon sa building at twenty ang nakaabang pa dito. Bali, forty na kami mga kabayani. Pero, sino mang pansit palad, magiging thirty-nine na muna kami pansamantala. At tayo na, yung mga tropa, parang nararamdaman ko ng mga tindigan nito.
Mga malalaking titi.
Sigurado mga kabayani, pantay ang pader ng building. At walang hangin tatama sa loob. Sa dami na nating nakaharang sa bintana. <laughs> At sigurado mga kabayani, hindi na kami matitimbog ng bantay namin. Biruin mo, forty kami, dalawa lang sila. <laughs> Ang daming magbabantay sa kanila.
Baka masobra, like, baka masobrang tiktik ang building, ma magiba.
<laughs> Magiba. Ah, mahirapan sila doon. You know, at si Toto, tsaka si Tropa, nag-exercise na para sa medical nila. Tama yan, very good. At ah, mga tropa, una muna kami.
Sige, magtrabaho kayo mabuti ha, para pagdating ko doon, okay na, klaro.
Konsi! Uy, kasama ka.
Tama ba ako? <laughs>
<laughs> Kasama ka eh.
Tara, let's go.
Ayun na. Yun at uh, paalam muna sa mga tropa natin, pero darating yung araw at oras, magkakasama na kami ng mga yan. Ayan o, si Toto. Diyan ka muna, stay put ka lang dyan. Walking, walking ka dyan. At Ako lang, ikaw wala.
Magkapirahan ba yan?
Ah, sige, walang problema.
O yan.
Basta ikaw lang.
Shoutout ka muna, mag-shoutout ka muna.
<laughs> Yan. Magkakapera ako, <laughs> ikaw wala, pero magkakaroon ka rin. Pagsweldo na. <laughs> Lakad-lakad kayong dalawa.
Lakad.
Oo. Para pagdating ng inyong eno, alam nyo na. <laughs> O, shout out sa mga...
O, shoutout ka muna, shoutout ka muna. Shoutout ka muna.
Kabayani!
Shout out mo yung anim mong asawa.
Oh, lugar nyo, lugar.
O, ngayon. Na, o, kita mo, ngayon, natataranta ka.
Pahuli mo ako.
O, ilan na lang ba ngayon?
Pahuli mo ako.
Ilan na lang ba ngayon?
Dalawa na lang.
Dalawa, sabi ko na nga ba eh. Yung apat doon, matutulala. <laughs> Alam ko na. You know? At uh, yun mga kabayani, good morning sa inyo at good morning sa lahat ng mga sumusuporta kay Daddy Nick T V. At maraming maraming salamat kay Tita Let Ramos Rogers, kay Kuya Darwin Reyes, kay uh, Kuyang Emmet Tablan, at ingat kayo dyan sa Amerika. At uh, sa Boss Jerry Hunter natin, at kay Boss Julius Mendez, at kay Boss Tim Biker, maraming salamat sa helmet mong binigay. At uh, andun pa rin, nasa bahay pa rin yung helmet mong binigay, yung Ibo. At uh, maraming maraming salamat sa iyo. At uh, siguro pagbalik ko, magra-ride ulit tayo mga kabayani. At uh, ikutin natin ang buong Pilipinas. Wala na akong palalagpasin. Irororo ko yun, si Y P. Irororo natin yung motor natin mga kabayani. At uh, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng Sword Family. At sa aking team, Team Kalembang, Kalembang Boys. At salamat din sa lahat ng mga sumusuportan team kay Daddy Nick T V. Maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, Boss Jesse, Boss Jesse sa Team Pula, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat ng ninang ko at ninong, maraming salamat po. Ninong Idol JaperSniper, I love you. Maraming salamat. At Ninang Ann, salamat. At uh, sa Team Chonky ko, kay Chong Luis, kay Buddy at kay ano, Bilogski, maraming salamat. At Team Team Love You. At maraming salamat muli sa lahat ng O F W. Ingat kayo dyan. I love you all. Ito na naman ang simula. Simula na to, mga kabayani. Simula na. Simula. Puro simula. Ikatlong araw na namin mga kabayani. Pero yun nga, di ba? Napag-usapan na natin mga kabayani. Hindi kinaya ng power ko. Hindi kinaya ng power ko kung ano mang power meron ako. Mapapauwi na yung kasama ko. Yung kasamahan namin. Ah, talagang ganoon ang buhay mga kabayani. Meron tinatawag na guhit ng palad eh. Pero ang guhit ng palad kaya mong baguhin ayon sa kagustuhan mo. Eh nagkataon kasi, nagka-problema yung tropa natin kasi ah, pangit man sabihin, naging kasalanan niya rin dahil nung panahon na kailangan siyang uminom ng gamot, hindi siya uminom ng gamot eh. Kaya lumabas doon sa medical yung problema ng katawan niya. Pero ganun pa man, eh may dahilan yan mga kabayani, may dahilan yan kung bakit kailangan siya umuwi, may dahilan yan. Lahat naman ng bagay eh, may dahilan mga kabayani. Kaya siguro, Sa araw na to, hindi tayo dapat malungkot. Kailangan masaya tayo, maging malakas at happy para ang ating gawain ay maging maganda. Sabi ko nga sa inyo, di ba lagi ko sinasabi sa inyo, lahat ng bagay na gusto nyong gawin, simulan nyo ng masaya. Maging sablay man yan sa dulo, pero may maiisip ka at may maaalala kang masayang bagay na ginawa mo. Let's go! You know, good morning. At uh, nandito na ulit tayo sa building. Day, day three na natin, mga kabayani, sa pagtatrabaho. Day three na natin, mga kabayani.
Tulala talaga ako kagabi. Hindi ako makatulog eh. Una, si Kate si Celo, tandaan pa eh. Puta, no, nat, yung, yung doon sa may likod, ang lalakas, ang liliit na tao, ang lalakas mag-init.
<laughs> Bumubuhat ng ano, folding bed.
Bandang uli, taob na sila kay Celo, mas malakas na si Celo.
<laughs> Good morning! Good morning!
Good morning!
Ay, well, good morning, good morning, walay.
Wallahi, every day, every day, every day.
Good morning. Every day.
Hi, how are you?
How are you? Philippine, good, good.
Philippine good.
<laughs> Good morning. Yan ang ano, tagadala namin ng, ng gamit namin, tagabukas ng ano, ng, ng ano, ng building, you know.
Sinong ano, kaya nagamit na to?
At, ayan, pasok na yan. Walay. Mga musit kayo eh, no? Pinagkukuha nyo lang yung gamit nyo eh, no? Iniwan nyo pa to eh, no? Yun at uh, you know, kararating lang po natin galing sa abroad. Ipapatira nyo pa talaga itong camera.
Akala, akala ko kinuha na. Bago na ko. Pinamaleta. Akala ko.
Yun, yun at ah. So ayan mga kabayani, nandito na tayo sa building, medyo madilim. Pero pag ano, lalagyan ko na to ng ilaw, mga kabayani, lalagyan na natin ng ilaw. Kasama ko to si Chong Nelson. Wala pa lang talaga kaming gamit. Walang tools, walang materyales. Kaya kung ano man ang meron lang kami rito, yun lang ang pinagtsatsaga namin. Pero ang mahalaga, may nangyayari dito sa building kahit papano, gumagalaw, di ba? Hindi naman nila kami masisisi, di ba? Wala eh. Pero ang mahalaga, eh, pag sinabi nila, ginagawa. At uh, inuutos naman natin, sinasabi naman natin sa tropa kung anong gagawin nila. Ang, uh, yun nga mga kabayani, medyo, medyo maganda, maganda ang panahon ngayon. Bikor! Victor! Yeah, Victor! Asa ka? Yan si Victorio. Victor! Victor! Ang aga mo.
Mas Victor eh. Diyan sa may ano, third floor. Sa second floor.
Oh, yan na ta.
Eh, nachukchuk na yun dyan eh. <laughs> Sobrang buhol ata. <clears throat> Yun, at ah, good morning. Bali, akyat ko kayo sa taas. At ah, dali ko kayo sa rooftop nitong building na gagawin namin. Para makita nyo yung view. Yung, yung view ngayon ng ano, ng parte ng LIBYA at ah, parte ng Mediterranean Sea. You know. Alright. Yan. Good morning. So yan ang mga kabayani. Kung makikita nyo, ayun yung dagat, medyo maalon na ang dagat ngayon. Diba? Alright, good morning, good morning. Good morning sa inyo lahat. At yun nga, balik tayo doon sa ating ano, kasamahan. Bali yun nga mga kabayani, ginawa ko na lahat. Ginawa na natin lahat ng bagay para matulungan natin siya, di ba? Kaso ganun talaga, wala tayong magagawa. Mahirap naman, di ba? Mahirap naman natin ipagpilitan yung bagay na delikado para sa kalusugan niya. Mamaya, bandang huli, di ba? Wag naman, masisipa ako ng pamilya nila. Sabihin eh, pinauwi na, pinagtrabaho ko pa, di ba? Pero kasi ang akin lang naman, eh, kahit papano, kumita siya bago umuwi, di ba? Magkaroon man lang ng kita kahit kalahati, di ba? Para makapagbayad doon sa mga hiniraman, may sumobra para sa pamilya, di ba? Hindi man ganun kalaki, pero bawi na siya ron at sobra na, di ba? Para sa pamilya niya. Kaso, mga kabayani, ang naging problema talaga, wala, hindi ko na nahilot. Na-unfit na siya. Bali, pauwi na talaga mga kabayani sa Pilipinas. Kaya, doon sa pamilya ni Chong, eh, pasensya na po. Wala po. Ginawa ko po talaga yung makakaya ko. Lumapit na po tayo sa mga dapat lapitan natin ditong mga Pilipino na may mga posisyon. Wala po talaga. At uh, inilapit ko na rin po sa agency namin, sa may-ari ng agency. Baka mapakiusapan, ganun pa rin po eh. Eh, ganun talaga. Ganyan talaga po ang buhay. May dahilan po, inuulit ko, may dahilan lahat ng bagay na nangyayari sa atin, di ba? Parang sa akin lang po ito. Uh, siguro, kaya ako pinagaling sa stroke, ito ang dahilan para makabalik ako dito sa Libya, di ba, mga kabayani? Ito ang dahilan kaya ako gumaling, di ba? Ito ang dahilan, ba't ako pinagaling ni Papa God? Para masilayan ko muli itong bansang isa sa pinakamamahal ko. Napakasarap dito mga kabayani ng buhay ko. Sa totoo lang, construction kami. Construction ang ginagawa namin pero Service deluxe kami dito mga kabayani. Yung nakita nyo yung barracks namin mga kabayani, pansamantala lang yun mga kabayani kasi inaayos pa yung isang barracks na titirahan namin. Kasi hindi naman po pwede kami lahat sa ganon sitwasyon. Kaya ayusin pa yun mga kabayani. Pero sabi ko nga doon sa mga kasamahan ko, kung magkakasundo naman, et uh, maiaayos namin yung barracks namin ng maayos, mas mainam na ron. Kasi malapit kami. Malapit kami dito sa site, lakad lang. Kasi mamaya, mabigyan kami sa medyo malayo, eh mahirap na yung may service kasi mahirap pag may service mga kabayani. Maubliga ka gumising ng maaga kasi kailangan bago dumating yung service, okay ka na, di ba? Eh ito yung ganito. Eh kontrolado mo. Kumbaga, alas otso ang time namin, eh kahit mga seven thirty ka, seven forty ka pumunta rito, di ba? Maglakad simula doon sa barracks namin, okay lang. Tatama, tatama ka pa rin sa oras. Eh kung may service, medyo ano, medyo obligado kang gumising ng maaga. Eh napakalamig, napakalamig din eh. Eh by ano pa, mga March pa, April. Ganun, ang, ang init dito. Bali ganun pa yun. Kaya yun, oh. Mga bayani, siguro naman nakikita nyo yung paligid. Sobrang, ayan, yung mga building. Yan yung mga i-maintenance namin, yung mga iba dyan. Yan. Alright, di ba? Sobrang sarap, sobrang sarap dito mga kabayani. Totoo lang. At uh, yun nga, inuulit ko. Inuulit ko doon sa mga sa mga pamilya ng mga kasamahan ko rito, huwag po kayo mag-alala. Ako pong bahala sa mga tatay ninyo, sa mga daddy ninyo, sa mga papa nyo, sa mga amang nyo, sa mga itay nyo. Yan, sa mga idol nyo. Ako bahala. Ah, iuwi ko sa inyo sila na parang artista. Yan, di ba? Pasasayahin natin sila. At hindi ko hayaan sila masaktan, masugatan. Di ba? Kailangan umuwi kami pare-parehas na mukhang artista. Uy, gawa ganun pa eh, no? Pero hanggat maaari mga kabayani, ayoko yung magiging malungkot sila. Dahil mentras maging malungkot sila, yung kanilang pananaw sa paghahanap buhay magbabago, di ba? Sa galaw nila sa trabaho. Pero pag masaya kami, maganda ang simula namin, di ba? Every day. Every day is a blessing. Every gising is a blessing. Kung naalala nyo, lagi kong sinasabi yan sa inyo, na every gising is a blessing. Sobrang salamat talaga kay Papa. Di ba? Isipin nyo. Sino ba makapag-isip sa pamilya ko na makakabalik pa ako rito, mga kabayani? Lalo na sa mga nakakakilala sa akin. Hindi nila iisipin makakabalik pa ako rito, mga kabayani. Di ba? At hindi nila iisipin na makakapasa tayo sa medical. Sobrang blessed tayo. Sobrang salamat talaga kay Papa God, di ba? Yan. Sobrang ganda rito, mga kabayani.
Ang klima rito, sakto lang. Yung lamig niya, kaya mo. Malamig siya pero kaya mo. Yan ang lamig niya. Pero siyempre, may lamig talaga na sobra rito. Mga parating na, papuputokin yung <laughs> labi mo. Sugat ang abutin mo. Pero sa ngayon, kaya pa namin yung lamig. Kasi ang lamig talaga dito, January, February, sobrang lamig niya. Pero ngayon mga December, papalamig pa lang yan. Kaya yun, Madarasa yun. Madarasa School. Ayun o, makikita nyo Madarasa School. Malapit kami sa eskwelahan. Kaya dito eh, ano to eh. Kumbaga, yung lugar na to, tong area to, mga kabayani. Dati ano to eh, ah, mga empleyado lang ang nakatira. Walang mga family. Ngayon, ang nangyari, nagkagera, di ba? Nagkaroon ng problema. Yung mga empleyado dati, na dito nagtakbuhan, sinama yung pamilya nila. Kasi, mga kabayani, secure sila dito sa loob ng planta. Kasi alam nyo naman, di ba? Mayroong kasunduan. May kasunduan pag gera. Hindi nyo pwede bombahin ang oil company. Di ba? Hindi nyo pwede, ano, tirahin yung mga industrial park. Hindi nyo pwede girahin yun. Hindi nyo pwede pasukin yun. Kaya dito nila dinala <clears throat> yung pamilya nila, mga kabayani. Kasi safe. Safe sila. Nasa loob sila ng planta eh. Di ba? Kaya siguro mga kabayani, hanggang mamaya na lang. At uh, inuulit ko, day three to. Day three ng aming pakipaglaban dito sa Libya. Ng trabaho ha. Work. Work days namin is day three. Kaya maraming salamat sa inyo mga kabayani. Mamaya, abangan niyo yung mga kadugtong nito vlog natin. So ayun mga kabayani, balik, bali ano, uwi muna tayo. Uwi muna ako. At may nakalimutan tayo mga kabayani. Nakalimutan ko yung ano, yung fish wire. Yung fish wire mga kabayani. Nandun sa aking higaan, nakalimutan ko ron. Grabe, nakakalimutan natin mga kabayani. Pero ito, pabalik tayo. Para kunin yung parang guide wire yun eh. Guide wire para sa mga tubo. Kasi chinecheck ko yung mga tubo kung mga barado. Kung mga barado, papalitan natin. Lakad-lakad tayo mga kabayani ha. At uh, wala namang problema dito. Kaya sobrang lamig lang. Sobrang lamig. Alright. Sobrang lamig. Malamig. Marimla.
Eh, si Choy. Choy, bumalik ka! Ha? Nakalimutan ko nga yung fishware ko. Kung alam kong babalik ka.
Bay na tayo.
Oh, sabihin tayo. Yun na ta. Kasama natin si Choy. Na C R eh. <sighs> Kaya nga yun, yung, yun nga sinasabi ko sa inyo mga kabayani. Kung lilipat kami ng iba na maganda nga yung pwesto namin, kaso malayo, ang hirap pag nasi-C R kami. Di ba? Kaya okay na dito kami. Ah, ang lamig. Malamig mga kabayani. Sa totoo lang, malamig. Yun. You know.
On trip ah.
Sound trip si Aman. Yan at kukunin lang natin. Hosh!
Sana yun yung hayop na pusa na to rin. Ano, papaluin nyo kasi.
Oo. Shh.
Hindi naman dapat alam dito yan.
Oh. You know, shout out kay tropa. At pahinga pa yung mga yan. Medical pa yan eh.
Magbabaon ka.
Ay, si Kaito yun.
Yaitoy!
Oh.
Yaitoy!
<laughs>
Yaitoy! Tayo'y mag-ocho. Big time ka na, Kaitoy!
Australia eh.
Ikaw ay big time na, Kaitoy!
Australia boy.
Tignan mo yung itsura mo, oh, yayamanin na ba? Si Kaitoy yan eh. Naiwan ko dito yung fishware eh.
Dito, dito. Ito, ito ako makita eh.
Ito.
Ano ako magdadala?
May, may sideline sila, nagbablog. Malaki na kinikita.
Ah!
Ah.
Kaitoy, panoorin mo! Yun na si Kaitoy, mga kabayani. Kasama namin yan dito. Big time na ngayon. Wala na. Hindi na namin ma-reach yan.
Australia boy yan. Australia boy yan. Australia boy.
Kaitoy, huwag kang mag-abala ha. Baka pamaskuhan mo pa kami lahat.
Australia ba? London?
Ayun. Yan, no? Chong Romy, ano yung ginagawa mo?
Wala. Katawan.
Ha?
Kalokohan.
Nang?
Ising-ising ito ba?
Cellphone.
Kain-kain na.
Para kahit ilagay mo doon, pwede ka manood.
<laughs> Tingin ka lang dyan.
Kapatong di ka na maghahawak. Nakalagay na doon sa may gilid doon.
Yeah, sa'yo ako eh. Oh, alam mo na. Chong Romy, gawan mo rin ako ha. Yun oh. At ah, babalik namin, Choy.
Tara, tara, sabihin mo kay Mano. Sabihin mo kay Romano. Ah, ah, ah.
Ay, asan? Chong! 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 Chong Roman!
Oy.
Chong, pag ano, kay Choy mo, eh, ano yung, ano, yung sim. Ha?
Oh, sige.
Okay, thank you. Yan. At ah, Gogora Bells na tayo muna. Jayaman!
Ewa.
Sana you?
Dito na may.
Sana you?
Dito na may, nandyan na yo.
Oh, sana you?
Dito na may, nandyan na yo.
Oy! Stay put ka lang.
Oh, wa.
Dalawang buwan yan.
Oh.
Hanggat di ka tumaba, diyan ka lang. Ha?
Ang bigat ng tiyan ko eh.
Yan at ah, yun nga eh. Sana you?
Dito na may.
Dito na mi!
Kala mo pusa eh.
<laughs>
<laughs>
Yan at babalik na kami ni Choy. Yun eh. Nakalimutan ko itong fishware na to, buwisit. Eh, sana, gusto ko sana pag sama-samahin yung tropa ko eh. Sa electrical eh, kami magkakasama, sigurado matatapos namin yung trabaho ng masaya. Kaso ang problema, mga aasahan ko kasi ito sa mga trabaho nila. Katulad nito ni Choy, masunto. Hindi pwedeng alisin ko to. Wala, pilay. Isa to sa mga panlabang ko eh. Si Interior tsaka si ano, si Jojo, hindi mo rin pwede tanggalin sa pintur yun. Eh yun na nga lang ang mga pintur. Tatanggalin ko pa. Kukunin ko pa. Si Victor din, hindi ko rin pwede tanggalin yun doon sa mason dahil yun ang taga-budra namin. Hindi ko pwede dalhin sa electrical. Masaya sana kung kami magsasama-sama eh. Sigurado, sa hilahan pa lang ng wire.
Dali na.
Dali na. Wala nang, walang matatapos na trabaho. Pero sa ngayon, siguro, medyo ano, talagang mga kabayani, medyo okay, ano muna kami, sway-sway. Chill-chill lang, wala pang tools. Pero pag nandyan na yung tools at materials, oh, puro blessing lang.
Puro blessing muna labanan. Walang sarguan ha.
Wala.
<laughs>
Dahil darating yung oras, sa sargo din kami. Kaya sa ngayon, blessing-blessing lang kami. Wala munang galawang ano. Pero sigurado yan mga kabayani, makikita nyo ang building na magugulat kayo, matatapos ng walang kasugat-sugat kami, mga kabayani. At ah, yun nga, eh hindi naman natin hahayaan tong mga to na ano, magkasugat sa sitwasyon. Kaya ah, kilala ko na tong mga to. Kahit di mo yan pagsabihan, titira, titira yan. Alam nila. Alam nila. Sa tagal na namin din eh. Kaya mga kabayani, siguro hanggang mamaya na lang.
Yun, so yun mga kabayani, at uh, gumagawa kami ngayon dito ng ano, ng mesa namin. Ayan, kasama ko si Victor at si Inte. Yan, kasama natin si Inte. Gumagawa tayo ng mesa para tungtungan. Kasi mas maganda yung ano, yung mesa kaysa yung ano, yung hagdan. Delikado pa yung hagdan, ito mesa. Sure ball kami rito mga kabayani. At uh, kung nata, baka napapansin nyo may nakasabit sa katawan ko. Ano yan, guide wire ko yan, guide wire. Ayun yung kinuha natin kanina. Andito tayo ngayon sa ano, workshop ng karpintero. Mga karpintero.
Mga regular na kami.
Ayan, mga regular na. Regular na lumalagari, mga kabayani. At yun, oh, si Inte, oh, gumagawa ng ewan ko kung ano yan. Ano yan, unang sampa, pilay agad. <laughs> Yun, oh, gumagawa siya ng mesa, unang sampa, pilay agad. <laughs> Oy, Baikor, baka naman binabantayan mo ko sa pag-inom ko ng gamot, yung mesa na ginagawa natin, eh, isang, isang sampa ko dyan, lumpong agad ako.
Aywa.
Unang sampa, pilay agad. Agad. Ayun, oh. Yun mga kabayani. Kasi, mga kabayani, nung, nung huli namin dito, naglagay ako ng mga ano, ng mga mesa, yung mga gamit namin sa isang container. Doon ko nilagay lahat ng gamit namin. Kaso ang problema, yung container na daw na yon, tinapon na dahil sira na. Nag, dahil butas yung bubong at uh, nabasa na yung mga laman. Kaya ayun, wala na. Kaya ito, gagawa tayo ng bago natin na mesa para sa tungtungan. Unang sampa, pilay agad. Ayan, ginagawa ni, ano, ni Inte. Unang sampa, agad.
Pilay.
Yan. Pilay agad. Yun at ah. Siguro mamaya na mga kabayani at ah, tuloy-tuloy lang tayo. I love you all. So yun mga kabayani, bali ano, natapos na naman natin yung ano, ating trabaho. Ah, ikatlong araw na natin to mga kabayani na dumadali. So natapos na naman natin ang tatlong araw. Maraming salamat po. At yan, medyo mahangin mga kabayani. Malamig. At ah, yun nga mga kabayani, ngayon, eh, tatanungin ko pa sa boss natin kung talagang anong oras talaga. Kasi, hindi ako sinasagot eh. Minsan, why to lose? Minsan itin. Ibig sabihin, minsan one thirty kami umuwi, minsan alas dos. Kaya medyo ano, alanganin. Pero, bahala na si Batman, mamaya tatanungin natin. Kung magkikita kami ni Masba. At yun nga mga kabayani, ay sobrang salamat. At uh, bukas siguro, mapapalaban na kami ni Chong Nelson. Dahil uh, may gamit-gamit na kami. Pero, ang mahalaga, malamig. Ang lamig mga kabayani.
<laughs> Malaga, malamig.
Mm, mahalaga, malamig. Kaya siguro, mga kaya kabayani, Chong Nelson, magpaalam ka na.
Ay, wa, thank you very much.
Yon!
Natapos na isang araw. God bless.
Yon!